Why R K Bagatsing, Jane Oineza are not yet ready to settle down? Ilang taon na rin ang tinagal ng relasyon nina R K Bagatsing at Jane Oineza at bukas na bukas silang sabihin sa publiko kung gaano sila kasaya sa piling ng isa't isa. Kaya hindi rin maiwasang matanong ang dalawa kung may balak na sila na magpakasal at bumuo ng sariling pamilya. Ayon kay Jane at R K, may plano naman silang lumagay sa tahimik, ngunit sa ngayon ay mas priority nila ang kani-kanilang career. Sabi Jane, right now kasi we're maximizing the opportunities na darating. Ako super proud ako sa all the accomplishments and all the projects and opportunities that are coming. Sinang-ayunan ito ni R K. Ayon sa aktor, masayang masaya siya sa mga proyektong dumarating ngayon sa kanila ni Jane. Proud si R K dahil nabigyan ang nobya ng kauna-unahan nitong lead role sa A B S C B N makalipas ang halos twenty-two years. Kasalukuyang pinagbibidahan ni Jane ang Kapamilya Afternoon Drama Series na Nag-aapoy na Damdamin. Kasama niya rito sina Tony Labrusca, Ria Atayde at J C De Vera. Ani R K, ngayon pa lamang nangyayari at natutupad ang matagal na nilang inaasam na mga proyekto kaya't mas minabuti nilang mas pagtuunan ito ng pansin. Alam kasi namin yung journey ng isa't isa. In some point, why are we here? Sobrang pinagdasal namin at pinagtrabahuan namin, saad ni R K. Paglilinaw pa niya, hindi ibig sabihin nito na wala na silang balak magpakasal at bumuo ng pamilya. Right now, she, Jane, has so many shows, so parang nasa backseat lang muna ang usapan na yon, kasal. Maybe someday siguro we'll talk about it, but for now, I'm so proud of her. Ang dami na niyang accomplishments. Dream come true para sa magkasintahang R K at Jane ang muling nilang pagsasama on screen para sa pelikulang Swing. Itinuturing nila itong comeback matapos ang huli nilang pagkakapareha sa Regal Entertainment film na Us Again noong twenty twenty. It was fun because I can work with my partner. Somebody I can trust, somebody I comfortable with. It was a fun experience, saad ni Jane. Dugtong naman ni R K, looking back, the reason we said yes to this project is because excited kaming magtrabaho ulit. twenty twenty pa yung last movie namin together and it was something na yung nabasa namin yung script. Tinanong namin ang isa't isa, kaya ba natin gawin to together? Parang we can't talk long hard kung ganong ka-committed kami sa material, and eventually we said yes. Excited at masaya raw sina R K at Jane na ibahagi ito sa kanilang fans dahil tiyak na ikabigla ng mga ito ang mga karakter na ginampanan nila. Diin ni Jane, this is all out, all in experience. Dagdag pa ni R K, what we did in this movie is never pa namin nagawa sa previous projects namin, never at this level. Ang Swing na iproduce ng Mavs Productions ay dinirect ni R C De Los Reyes. And that's it for today's video. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!